Afternoon, ayan, update tayo sa ating mga halaman, mga tanim nating kalamansi kasi kararating lang namin galing Leyte. Ayan, kinain siya ng ano, oh, yung caterpillar ba yun? Ayan, naubos yung dahon ng kalamansi ko. Kawawa naman. Ayan. Siya. Ito na ang ating apple. Ito yung mansanas guys. Oh, ang laki na niya. Ang ganda ng dahon, oh. Ayan, ang ating mansanas. Malaki na siya. Tapos ito yung suha. Kung sa Bisaya nito, ayan, ang laki na siya, oh. Kung sa Bisaya, buongon. Galing pa to ng Davao guys. Ang tamis nito. Sobrang tamis. Ayan, minarkot ko yan, oh. Ayan. Ito kalamansi din. Ayan, kalamansi din siya. Ang laki na, oh. Mga ilang ano, mamumunga na to. Kailangan lang nito, ano, abunuhan ng pampabunga. Ayan. Ang laki na. At may asungot dito sa aking paa guys, oh. Ayan. Ang alaga namin, oh. Sunod ng sunod sa akin. Ayan. Ang laki na. Ayan, matangkad pa sa akin yung tanim ko, oh. Ang taas na nila. Sayang yung avocado kasi inano ko to guys, minarkot ngayon. Si Bon ang naglipat, parang nagtampo. Mabigat yung kamay ni Bon. Dapat ako ang nag-ano niyan, lipat. Yan. Ito mga halaman to guys. Boss, oh. Kinain. May kumakain. Dito tayo sa kabila guys. Ito yung ano, yung malunggay, pinutol kasi sobrang taas na hanggang doon na sa may kuryente kaya pinutol. Ito na siya. Yan, bagong talbos. Ang daming talbos, oh, sariwang sariwa guys. Nagulay na ako niyan. Yan, dalawang puno yan ng malunggay. Ayan, ito yung isa. Pareho yan pinutol. Ayan, mga bagong dahon yan. Tapos ito na yun. Ayan, ang laki na. Hanggang liig ko na yung tanim kong ano, oh. December to tinanim guys eh. Pasensya na, may dumadaan na sasakyan.
Ayan. Yan. Ang laki na. Kasing tangkad ko na yung ano, yung papaya namin. Ilang linggo lang ako nawala. Ayan, lalo na to, oh. Ayan, ito kasing tangkad ko na. Ang laki, ang gaganda. Buhay na buhay na sila. Kawawa yung pinya ko guys, oh. Lagi kasi naaapakan. Kasi tindahan kasi to dito guys. Ayan. Dito sila umaapak bumibili. Ayan, ang aking munting hardin. Tsaka ito na yung bayabas ko. Ayan, nalalamog yung dahon kasi dinadaanan dito ng e-bike. Dito talaga sila dumadaan eh. Kaya ayan, sira-sira yung dahon ng ano ko. Magtatampo to sa akin eh. Ayan, ang ating bayabas. Laki na ng bayabas natin. Ayan. Mayroon pa doon guys, oh, sa may gate. Ang laki ng puno ng bayabas. Oh. Ayan. Ayan, ayan. Bayabas din yan, oh. Ang laki na din. Mas malaki pa sa akin. Ayan, matangkad pa sa akin, oh. Tapos ito yung ating tanglad. Ang daming tanglad. Ayan ang ating bayabas, ang ating tanglad. Tapos ito puno ng malunggay. Inano din to. Puno ng malunggay. Wala ang aking lemon. Ito yung ating mansanas din to, oh. Ito mansanas, kaso lang ang payatot niya, oh. Ito lemon yan, oh. Ay, lemon orange. Sana wag mamatay. Orange yan. Tapos ito mangga. Tapos ito blueberry. Ito yung blueberry. Bigay lang to guys. Ayan. Ayan. Marami na yung ano niya. Ayan, buhay na buhay na siya. Ang ating blueberry. Tapos ang ating kalabasa. Ayan, oh. Bakit namatay? Kalabasa. Nabunot siguro ng asawa ko yan. Ayan ang avocado. Malaki na rin yung avocado. Tapos, ayan, papaya uli. Sana babae itong papaya. Kasi pag lalaki na mamulaklak eh. Yung isa kong tanim na papaya. 5 kasi ito guys na papaya. Ayan. Yung isa namulaklak na siya. Kaya wala, hindi siya mamumunga. Tsaka ito, ang aking tanim na bayabas. Ayan na ang bayabas natin guys. Malaki na siya. Ayan, sunod na sunod sa akin yung aking alaga, oh. Minggay, minggay! Minggay, minggay!
Tapos ito, kalamansi. Ah! Ayan ang ating mangga. Ang laki na rin ng mangga guys. Ito guys, kalamansi din to. Oh. Ang lalaki na ng kalamansi. Ayun, kinain. Ayan, naubos. Ayan yung kumakain guys. Oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Kumakain. Ayan. Kumakain ng dahon. Kailangan matanggal natin yan dyan. Alis! Ayan. Yung kalamansi.
Ilan may saing ka? Ito lang ang titira. Lamig.
Ayan guys. Ang ating mga puno ng mangga. Lalaki na ng mangga. Ito lagpas na sa akin guys. Oh. Itong puno ng mangga. Ayan.
Guys, may ano dito guys.
Tapos tanglad. Bayabas. Ito yung tinanim kong kasama to dun sa malalaki ng pa. Ayan, namumulaklak na siya. Hindi daw to namumunga. Kasi lalaki daw yan pag ganyan. Hindi namumunga. Puro lang bulaklak ba? Puro lang bulaklak. Ayan, mga bayabas ang lalaki na. Tapos ito yung mangga. Ang laki na ng mangga guys, oh. 6 na puno tong mangga dito. Ayan, ang ating mga kalamansi. Ayan. Yung papaya. Ating bayabas. Ito pa yung bayabas. Ang laki na rin, oh. Lagpas na sa bubong. Ayan, sa bubong na siya guys. Ayan. Sabay-sabay ko to silang tinanim, eh. Kaya sabay-sabay silang <laughs> pareho na ang lalaki. Ah, ito, papansin tong aking alaga na to. <laughs> Ikaw, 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 ikaw. Lagi nakasunod. Lagi na lang nakasunod. Lagi na lang nakasunod. Lagi na lang nakasunod. Ha? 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 Lagi ka na lang nakasunod. Ha? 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 Lagi na lang nakasunod, ha? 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 Papansin man yan si Suzuki. Suzuki, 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 Suzuki. Ayan na lang siya, oh. Kinakalabukado to. Ito yung kalahati nito na tinanim doon. Ayan. Sana mabuhay siya. Ewan ko bakit namatay yun. Hindi yun maganda pagkaan.
Ito, minarkot ko rin, markot ko rin, minarkot ko para hindi siya masyadong tataas. Ang sobrang taas na. Wala sa dito sa banda dito sa amin. Wala pa kasi dito masyadong mga malalaking puno. Pero doon sa pinakadulo guys, doon sa pinakadulo, ayun oh, may maraming puno na doon. Dito sa amin, wala. Puro bayabas lang muna, tsaka bayabas, tsaka papaya. Kaya pag lumaki ang mga puno ng mangga, ayan, medyo malilim na dito. Maganda na, hindi na masyadong mainit. Eh, nangangalabit tong <laughs> isa, oh. Nangangalabit, nangangalabit. Shhh. Gustong umakyat guys. Oh, may mga lahi itong pusa namin na yan. <laughs> Maganda man to si Kawasaki, si Kawasaki. Hey! Nasasaktan ako. Hindi ako kalmat-kalmat. Ay, gustong umakyat guys. Ang talas ng kuko. Ang talas ng kuko. Ito si Kawasaki. Ito si Suzuki. Suzuki, Suzuki. Kawasaki, Kawasaki. Ayan si Kawasaki. Si Suzuki. Bye! Thank you for watching.